Okay mga idol, oh, dito tayo kay Boss Tony. one five one five lang daw isa nito mga idol, oh. one five one five lang. Hmm, kung gusto mo ng mura mga idol, dito yan kay Boss Tony. one five one five lang, oh. one five one five lang mga idol.
Anong bawas dito, boss?
one five one five. <laughs> one five one five lang manok ni Boss Tony ngayon, oh. one five one five lang ang manok ni Boss Tony. one five one five mga idol. O, tinatawaran ng isang libo mga idol. Oh. Hindi binigay. Pero yun nga, one five one five ang turing.
Five na raw tawad dyan. Padala mo, padala mo. Three five na raw tawad. Four five benta niya.
one five one five mga idol.
Pero mapay.
Ito mga idol, oh. three five daw to. Pero hindi kay Tatay Tony to. three five three five daw, oh. Ganda niya, no? Oh. three five three five daw to mga idol. Eh, Boss Tony. Tawagan nyo lang si Boss Tony mga idol. Eh, Boss Tony mga idol.
Buti pala naibigay ko kagad.
one five daw, one five.
Buti na lang, ayoko mo ganun.
Ito mga idol, one five one five mga idol. one five one five mga idol. Uh, one five one five mga idol. Tatay Tony. one five one five lang to mga idol. Oh. Tatay Tony to. Ayan, oh. Mga stag pa, no?
Uh, one five one five mga idol. Kay Tatay Tony. one five one five, yan. Gusto mo ng mga isang libo pababa mga idol. Dito lang yan sa pwestuhan ni Tatay Tony. one five one five mga idol. Oh, may bawas pa to mga idol. Basta puntahan nyo lang si Tatay Tony. May number din si Tatay Tony mga idol. Ayan. one five one five lang mga idol. Tatay Tony. Kay Tatay Tony yung mga idol. Ito, Tony, pabigay ng number natin.
zero nine zero seven nine six seven four seven five
Yun.
six.
<laughs> Okay.
Nahuli pa yung six eh.
Uh, tawagan nyo lang si Tatay Tony para sa mga detalye. Maraming manok yan mga idol. Bultuhan, pwede mag-provide yan.
Bahay, wala tayo sa bulto ha.
Oo.
Naku, lalo mamura.
Oo. Tawagan nyo lang kung gusto niyo ng mura. Ah, uh, oo.
Murang na mga malo, hindi ano ha. Murang magagaling.
Ah, subok na yan. Subok na yan kay Tatay Tony mga idol. Matagal na dito yan. Ah, anong year ka pa rito, Tatay Tony?
Ako, hindi ko na matandaan.
<laughs> Parang siya na nagsimula rito sa Bocaue.
Na ako tumanda.
Oo.
Baka founder din, pero meron pa mas una sa akin dito, yung matanda na pwede ba yun?
Kaya ah, si ano, Alfredo.
Oo, yung mas una sa akin.
Oo. Kaya pag uh, manok ang pinag-usapan, tawagan nyo lang to si Tatay Tony mga idol. Okay, Tatay Tony, salamat ha.
Salamat, thank you, thank you.
three K, three K mga idol kay Boss Gaga to. three K, three K mga idol. Kay Boss Gaga. three K, three K ito mga idol kay Boss Gaga. three K, three K yan mga idol. Oh. Kay Boss Gaga yan. three K, three K lang. three K, three K lang yan mga idol. Oh. Kay Boss Gaga. May mga bawas pa yan. three K, three K mga idol. three K, three K mga idol. Ayan. three K, three K ito mga idol. Kay Boss Gaga.
Yung binabay na itim pa. Binabay na itim.
three K, three K mga idol. three K, three K mga idol. Kay Boss Gaga.
three K, three K. Idol ito, dito kay Boss Cha. Ayan oh, four K.
Mahirap yan, nak, mahirap.
Ayan, four K mga idol. four K lang to mga idol, oh. Kay Boss Cha to mga idol. Solid to mga idol. Mga katawan ni manok ni Boss Cha. four K, four K mga idol. Ayan oh.
Sige, eh, kung may ano, eh, ano, cash out. Sige.
four K, four K mga idol. two five lang to, two five kay Boss Cha to, two five. two five lang mga idol kay Boss Cha. two five to kay Boss Cha mga idol. two five, two five lang. Ayan, two five, two five lang mga idol. Kay Boss Cha. Kay Boss Cha mga idol, two five lang mga idol, two five. three K, three K mga idol. Kay Boss Cha to. three K, three K. Yeah, ayun oh, ganda oh. Magkano yan, boss? three K lang. Ayan, three K lang mga manok ni Boss Cha. Ito three K din mga idol. three K, three K. Ayan oh, dome. three K, three K ito mga idol. May bawas pa to. three K, three K. Ayan oh. Dome. May bawas pa mga idol kay Boss Gaga. Daling kausap yan sa Boss Gaga mga idol. three K, three K lang. three K, three K mga idol. Kay Boss Gaga. three K, three K. Eh, Boss Gaga ito mga idol. three K, three K lang. three K, three K mga idol. Eh, Boss Gaga to. three K, three K mga idol. Kay Boss Gaga.
three K, three K mga idol. Kay Boss Gaga. Mura magbenta to si Boss Gaga mga idol. three K, three K lang. Ayan o. O, three K, three K lang to mga idol kay Boss Gaga. O, four mga idol. O. Solid mga katawan ng manok ni Boss Cha mga idol. Oh. O. four K, may bawas pa to mga idol ha. Kausapin nyo lang si Boss Cha. Napakadaling kausap niya ni Boss Cha mga idol. Ayan o. Oh. Mga idol, ayan o. four five mga idol, four five. Ay, four K, four K mga idol. Eh, Boss Chacha ito mga idol. Boss Chacha. Eh, Boss Cha mga idol.